Bakit nga ba sa dinami-dami ng pagkain, bakit popcorn ang ibinibenta at kinakain sa mga sinehan? Alam nyo ba na minsan nang niligtas ng popcorn ang industriya ng palabas at mga movie house mula sa pagkalugi? Ang kasaysayan ng pagkain ng popcorn ay nagmula pa sa sinaunang sibilisasyon ng mga Aztec. Libo-libong taon na ang nakakaraan at muli itong naging popular sa masa dahil sa naimbentong mobile popcorn machine ni Charles Cretors noong 1885. Dahil sa madaling gawin at napakamura ng presyo ng popcorn ay mas lalo itong sumikat noong panahon ng Great Depression. Ang Great Depression ay naganap noong 1929 hanggang 1939. Ito yung panahon kung saan bumaba ng husto ang ekonomiya at tumaas naman ang bilang ng mga walang trabaho. Parang yung katulad sa nangyayari sa kasalukuyan, at naapektuhan nito ang halos lahat ng bansa sa buong mundo. Dahil sa nagtitipid ang mga tao ay gumagastos lang sila noon sa mga produktong mura o sulit sa kanilang pera. At isa na nga doon ay ang popcorn na ito'y affordable, madaling hanapin at madaling gawin. Kung tumaas ang benta ng popcorn noon ay bumaba naman ang kita ng mga sinihan. Kaya nag-isip ng paraan ng pakulo ang mga movie house, binabaan nila ang admission fee, pinayagan nila ang pagdadala ng pagkain at pinayagan din nila ang pagtitinda ng popcorn sa mismong labas ng sinihan. Ang kombinasyon ng pagkain ng popcorn habang nanonood ng palabas ay tinangkilik ng mga tao. Dahil nga dito ay muling dumami ang tagapanood ng palabas sa mga sinihan. Pero dahil sa napansin nilang mas malaki ang kita sa pagbebenta ng popcorn, kaya pinaalis na nila yung mga middleman at sila na mismo ang nag-provide ng stall at kumontrol sa presyo ng popcorn. At kung tatanungin nyo kung bakit sa ngayon ay sobrang mahal ang presyo ng mga popcorn sa sinihan, yan ay dahil gusto nila at pwede nilang gawin. Sila yung kumukontrol o mistulang ginagawa nilang monopolyo ang pagbebenta ng popcorn sa mga sinihan. Ang choice na lang ng tao ay kung bibili o hindi. Kumbaga, ang movie business noon ay popcorn business na ngayon. Pero hindi rin naman natin sila masisisi dahil maliit lang na porsyento ng mga nabibentang tiket ang napupunta sa kanila at ang mas malaking porsyento ay napupunta naman doon sa mga movie studio. Mag-isip, mag-subscribe at alamin ang sagot sa mga tanong na, bakit?